Good day mga sir. Papakita ko sa inyo ngayong araw kung ano yung mga main component ng isang air-cooled chiller at yung mga function nila. So ang air-cooled chiller, gumagamit siya ng refrigeration cycle para mapalamig yung chilled water na dumadaan sa system niya. Yung refrigerant na ginagamit namin rito is dalawang klase, no? Yung refrigerant cycle, kung hindi pa kayo pamilyar, binubuo siya ng 4 steps. Yung una is compression, pangalawa, condensation, pangatlo, expansion, then pang-apat is evaporation. Ngayon, ituturo ko sa inyo yung mga main component na involved doon sa apat na steps ng refrigeration cycle. So ito yung compressor. Ayan yung power cables niya. Tingin ko ito yung screw type na compressor. Ang function niya is i-compress yung refrigerant para mag-increase siya ng temperature at pressure. Kailangan ng refrigerant na mas mataas yung temperature niya kesa sa ambient temperature or sa temperature ng outside air. Nang sa gayon, sa next step ay ma-reject niya yung heat doon sa outside air. Kailangan niya, kaya yun ang reason bakit natin kailangan i-compress yung refrigerant para sa next phase or next step. Ang next step ay yung condensation. Since ito ay air-cooled chillers, ang involved rito ay condenser coils. Ito yung condenser coils. Ayan. Then, yung mga condenser fan. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga condenser fan sa taas. Ito yung mga condenser fan, no? Ito na ang pinakamataas na kaya kong ibigay na view. Yung mga condenser fan, siya ang tumutulong sa pag-dissipate ng heat na meron or dinadala ng refrigerant na vapor galing sa compressor. So, ginagawa niya yon sa pagbubuga ng hangin na dumadaan dun sa mga condenser coils na pinakita ko sa inyo kanina. So yung refrigerant dadaan dun sa condenser coils, in vapor form pa yon, high pressure, high temperature. So pag binugaan siya ng condenser fan, habang dumadaan siya ron, nadidissipate yung heat dun sa outside air or sa surroundings niya. Then, habang nangyayari yon, palabas ng condenser coils, yung refrigerant na high temperature, high pressure galing sa compressor is magiging liquid form na siya. Refrigerant in liquid form, then high pressure pa rin, no? Pero lessen na yung heat sa kanya since na-dissipate na nga sa outside air. Ngayon, nasa pangatlong stage na tayo, which is expansion. Kanina, dun tayo sa condensation. Pagdaan or paglabas ng refrigerant in liquid form doon sa condenser coils, dadaan muna siya rito sa filter, then pupunta na siya sa isang main component ng chillers, which is involved siya doon sa expansion process. At ang tawag sa kanya ay expansion valve, no? So ito yung expansion valve. Ang function niya is nire-regulate niya yung flow ng refrigerant in liquid form na galing doon sa condenser coils, no? So dito nangyayari yung decrease ng pressure at kasama na rin yung temperature, no? Magde-decrease rin siya ng temperature kasi mangyayari dito yung expansion ng liquid. So kailangan natin yon nang sa gayon ay sa next step, papasok na, kailangan pumasok yung low pressure na refrigerant in liquid form. So ito expansion valve. Galing siya sa filter mula doon sa condenser coils. So last step na tayo, and ito na yung pang-apat sa main component ng chillers, no? So ang tawag rito ay evaporator, no? Ito yung madalas nyo makikita na insulated na tangke sa mga chiller, no? Insulated siya. And tinatawag rin siya na heat exchanger. So, punta tayo dun sa kabila. Mga sir, ito yung evaporator tank. Dito dumadaan yung refrigerant na galing sa expansion valve at yung chilled water inlet and outlet. Ayan yung outlet. So, ang nangyayari rito, dumadaan yung refrigerant sa tubes na nasa loob ng evaporator tank. Then yung chilled water na inlet, dadaan rin dito.
So yung refrigerant na nasa loob ng evaporator na tubes is ang ginagawa niya, ina-absorb niya yung heat na dala ng chilled water inlet. Then paglabas, low pressure pa rin siya and low temperature, pero meron na siyang dalang heat and in vapor state na rin siya. Papunta uli sa compressor. So take note lang guys, hindi dapat magsasama yung chilled water at yung refrigerant sa loob ng evaporator. Ibig sabihin, talagang separated sila, hindi sila maghahalo, no? So paglabas ng chilled water, since na-reject niya na yung heat through the refrigerant na dumadaan dito sa mga tubes na to, paglabas niya sa chilled water outlet is mas malamig na siya. So usually ang temperature nito is 6 degrees Celsius sa chilled water outlet. So yun ang reason bakit napapalamig natin yung chilled water sa centralized air conditioning natin. No? Dagdag ko lang mga sir, ito yung control box ng mga chiller. Ganito kadalasan yung itsura nila. May HMI, then yung mga accessories. Then ito naman yung power box. Andito natin makikita yung mga main breakers, bus bars, and mga contactor. Yun lang mga sir. Sana may naibahagi ako sa inyong kaunting kaalaman tungkol sa air-cooled chillers at main components nila at yung mga function. Maraming salamat at sana makahingi ako ng kaunting favor na makapag-subscribe kayo sa channel ko. Maraming salamat ulit.